Kaya bukas ito, hindi ka na madulong.
Magdikit.
Oh, Rolly. Eh, umawak ka na. Ay, kay.
<laughs> KARGADO. Diga mo karon?
40 ka pin.
Tari ka na kuha ninyo, mahal mo isda pagdating nyo.
Oh, tag 150.
May inyo ha, amo tag 33 ang kilo.
Este. Oh, among tulingan 45.
Na. Ah, may pa inyo ha, amo 33. Ito yung mga kasama ko dati, migo, si Liling, si Paring RR, Timyong at saka si Hunter. The Hunter Vlog, you know, si Ilmar. Uy, uy, ako akin yan.
Kaya lagayan ha.
Akin yan, akin yan.
Ngani, Kanya lagayan. Abot sa kuan magsinumbagay.
<laughs> Wala, bunuloy.
Puro boxing na. Yan iba yung plastic, walang baso.
Jo, wala kayo majo. Kaya lang majo. Oh. Uy, wala kayo kalaban na. <laughs> Ayaw niya. Yo, good morning mga amigo. Today is another day. Another day is today.
Sus! Ginoo ka talaga! Wow ka!
<laughs> Yan, good morning sa inyo lahat mga amigo. Ito na naman ang simula ng ating paghahanap buhay sa Pacific, no. Ngayon ay mangangarga kami ng yelo. Yan, ang mother boat, nakaready na. Papunta kami ng Fishport ngayon, kami mangarga. So yan, bago mag-umpisa itong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Yan, sa inyong lahat, magandang umaga mga amigo. Lalo't higit sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas pangangatawan upang magampanan mga gawain sa araw-araw. Alright, punta tayo sa Fishport, nagkarga na tayong yelo. Time check. Ah, wala pa tayong relo mga amigo, nasira na yung relo ko. Ayos ko pa. Alas 7 na siguro ngayon, alas 7, alas 8, ganyan. Yan o. Mag-umpisa na kami maghakot. Boards, ano na yung sako, boards? Ah, sige. Oh, sige. Dito na kami sa pier at ngayon, hakot na kami ng yelo mga amigo. Panibagong ano naman to, preparation para sa panglimang laot namin dito sa Pacific Ocean, no? Yon, hakot muna kami mga amigo. Samahan nyo kami maghakot ng yelo at magkarga ng mga kailangan ikarga. Alright. Daming dikya. Ah, daming tao. Ito lang yung nababa na pangulong ngayon, no? Mahal pa siguro ang isda ngayon. Siguro mga 60 na. Ikot muna tayo, ikot. Ito lang yung nagbabang bangka, amigo. Carlo J. Na pangulong.
Ang daming tao. Ang daming mamimilising mga amigo, manghihingi ng ano, pang-ulam. Yung iba hindi na pang-ulam ang hiningi, pangbinta na. <laughs> Silang, silang, silang. It's better to give than to receive. Ah, hayaya, nakauna ka dyan ah. Ba, lagi na lang ikaw ah. Oh, Amir oh. Hey, Amir, hayahay.
Ay, nasa private na eh.
Private ano? <laughs> Sa private pala. Hayahay, kapwa. Ilan yan? Ilan blok yan lahat? 120 yan? Walang labis, walang kulang. Nge. Ta, nainita pa siya oh. Series nga lang palang maghakot sa aming ano, yelo.
Sulit naman ang ilo doon.
Sulit.
Sulit eh.
Sulit bagang.
Bakit tablo kita?
Lo.
Parang si Kuya.
Lo. Di naman na ma, kuan ber, ma. Overload na ano.
Uy, bakit tablo kita? Sabi ni Kuya Oliver.
<laughs> Isa, dalawa, tatlo. Tatlong bloke.
Tatlo ko eh. Para mga dalawang bloke eh.
Kalalaki ng yelo.
Ganda man ang taga-habang. Malagkot nga series ay.
Uy, patay. Sila daw, amat. Yan. Thank you.
Ito dito isa. Ah. 120. Ayun na eh.
Siyempre, lalaki. Alangan man lalaki.
Hirap ang lalaki yan. Ang laki katawan. Biloy.
Biloy.
Ito sulit ang hilo natin.
Sulit.
Sulit eh.
Ah, may tuna oh. May baak sa gitna.
Tatlo ang port ang sa akin ni Oliver.
Ilan?
Tatlo ang port.
Tatlot one prot. Sa akin, mga tatlot one prot dito. Huwag lang malaglag.
Isang bloke. Dalawang bloke. Dalawang bloke.
Dalawa na. Loy. Dalawa bagang. Dalawa nga. Aba, parang namimili ka.
Kaya nakalagay.
Ah, doon pala nakalagay.
Oh, ilan na, Mer?
Kalahat, dalawat kalahati.
Tatlo na sa akin, tama na yung tatlo.
No, hindi dalawa dyan oh.
Tatlo, tatlo, 12. Ay, siyam pala, no? Siyam lang pala. Mali pala yung competition ko kanina.
Yan ba doon? Tatlo na eh.
Tag ano pala kami, tag 12 balik.
Apat ayun, apat.
Tatlo.
Tatlo ba? Kaya hindi ko makilala kasi.
Aray ko. Yan, tama na to. Kabila naman. Okay.
Na, okay na.
Okay na. Let's go. Alright, sa inyong lahat, good morning, good morning. Samahan nyo na naman ako sa aking panibagong video for today's video. Nge. Puro ka video dong ah. Hirap yung mag-abot kasi ano, naka tingala yung mother boat. Mamaya-maya pag ano na, nakakarga na ng mga 30 bloke, ano na yan, sub-sub na yan. Busy na naman ang lahat sa pangangarga. Break, break. Da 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 da. Ikot. Ah, ako na, ako lang.
Tama ito na nga. Last. Sige. Lakangilo, lakangilo. Go. Ya.
Tuloy pa rin na mamuna.
Tak, kabilis magkamada bro oh.
Kanina pa yan, dalawang pile pa. Dalawang pile.
<laughs>
Ano, parang nalibang, naganahan na siya.
Brown oh. Ah.
Naganahan na.
Bayo, bayo pala pare. Ay, bayo ni.
Mabagal daw, mabagal.
Mabagal. <laughs>
Ilang pile na pala yun. Ay, hindi. Bako na. Para maka...
Wa ko mabasa sa tuwa, nabasa ko singot.
Basa kung dagat eh, init kayo.
Uloy, abay loy, ay, ay,
Ah, hapit ang brulo yo. Limang paila lang.
Tulog pa. Matulog pa.
Tulo.
Tulog kamada pa.
Pat pa yan.
Para mamaya, pag natapos ito,
Hindi na kaya apat.
marami pa yan ay, malalaki yun ang
Malalaki.
Kaya kayo yun.
What?
Pangit na ba?
Ano ka lang dyan, pag tinambakan
Pangit ang basagin. Style na butas.
dito, Brown, saka ka umasis.
Oh.
Tambak na dito yung mga sako.
Oh.
Pero pag ato, aral ko lang muna, tipo ko lang.
Oh. Alalay ka lang, Brown. Alalay ka lang dyan, Brown.
Hindi mo na pagmaba. Pagbawa ka mo na mawakan.
Tapos namin kumain, mga amigo. Ito na naman. Umpisa na naman.
Choy.
Tebot ka lang, Brown.
Oh, baba rin tuloy.
Ay, tunaw ang pataloy.
Galing nga palang buntag sa Buloy, oh. Daw pa kamada.
La.
Oh.
<laughs>
Oh, baba rin.
Yo!
Sagit ka, pasagit ka. Dili na mahirap bungkal.
Bukog na, bukog. <laughs>
Dili na kay magbungkal niya, madurog man. Di siya bumakuha. Ito siya matagal pagbungkal.
Bungkal no.
Hindi madurog. Pagdurog, pino lang. Ito bubuo kuha.
Parang ito sa placer ay.
Pero butas ito, hindi na madurog.
Magdikit.
Oh, Ruli. Eh, umawak ka na. Ay, ay, kay.
Baho. Baho. Ay, amigo, si Big TV Vlog, amigo. Siya, bagong channel niya.
Kay ano, kay Rooney.
Rooney.
Sasawa ko.
Gwapo talaga ni Idol. Migo.
<laughs>
Sa inyo mga kasangga, so dito po tayo ngayon sa beach. So tayo po mga kasangga, nangangarga po ng yelo yung mga po ng ano.
Ha? <laughs> Wala.
Dami
Atay, inita na ba ron? <laughs>
Gwapo ng ginagawang vlogger.
Idol, ilang lukod ang karga niyo?
120.
120.
<laughs>
Ayos lang tayo ngayon ah. Oh, sabi ko sa'yo eh. Pag araw-araw tayo dito, manalawak tayo dito ngayon tayo isda.
Wala dito si Kasuyo ngayon ah.
Saan?
Si Kasuyo wala dito no.
Parang wala.
Dito sila Big TV Vlog mga amigo. Nagbabalik. <laughs> Parang hindi ka na nag-upload sa YouTube.
Ay, ito lang eh, natulog na.
Tulog na. Dapat upload lang na upload para kahit
Sabi ko, buhayin ko ulit.
buhay ka ulit.
Namatay na eh.
Karga lang muna kami. Laliman mo na to eh. Para hindi mataas. Aray. Ay, konti lang mga amigo. Mga 60 bloke na lang.
Vlogger.
Kamay Nick. Lah. Lah.
2 hours later.
Last na hakot natin mga amigo. Ayan, loaded na yung mother boat oh. 120 bloke ang aming dalang yelo. Sunod namin karga, yelo. Ah, yelo. Sunod namin ikarga mga amigo, tubig, bato, grocery, tapos abanti na naman sa dagat Pasipiko. Alright, panibagong yugto na naman ito ng ating paghanap buhay doon sa Pacific Ocean mga amigo. Kaya naman ay abang-abang sa ating magiging fishing adventure. Limang bloke na lang. Limang bloke. Lima. Limang bloke na lang. Oh, maya. Okay. Durog.
Sana ko ka nagsamsiyam.
Wah, di marunong.
Ayusin mo yun, Loy. Kay limang bloke pa nakatayo doon, Loy.
Ah!
Kaya kailangan ng galaw niya, no?
Wa ka kabait bala, wa kabait pinakadlaw.
Ayusin mo pagpailoy.
Sa pagkapaila ng bangko ng mga.
Bahala ka!
Puno itong ano, amigo. Limang budiga namin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Bakbak ba kay dami pang yelo doon.
Limang bloke na lang, kasya yata dito.
Oh, yung bakbak. Kumulpol.
Dalawang pile pa ganyan tapos kalahati isa. Sa tapos pasak, tayo mga durog-durog mo ipaslat sa bangag.
Wala, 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 ganyan lang, ganyan. Ganyan lang style niya, oh. Amigo, amigo, video, video, amigo, ay kamada.
Huwag kayo makinig, kabroloy, kay
Video. Ay, amigo, video, video. Video ang kamada niya. Makita ni ma'am, para makita ni ma'am, pagkakamada silo.
Bakit ang kamada niya?
Oh.
No, kagaling.
Oh.
Paano mo naisip yan? Gumamit ka ng arithmetic, no?
Hala.
paano inisip yan? Wala makisip yan.
Ala, dalawa pa ka, silver pa oh.
Di, dalawang series pa yan. 5 block.
Serious pa pala.
Anong dalawa nga oh, mayroon pa tayo sa taas.
Ano ba bloke pa yun?
Wala na, 5 lang yun.
Silver pa, oh. Dapat silver oh.
Tinignan ko doon ay. Yan, last. Tapos na. KARGADO naman si Julius Ivan. <laughs> KARGADO. Ha? Anong huli nyo? Anong isda? Anong isda? Bigo, nandito tayo sa... Hoy, ba't nandiyan ka?
Sukay na amigo, aminin mo ko lahat pa.
<laughs> Naglinis kayo? Ha? Palangoy?
Tapos na.
Dito si Ilmar the Hunter, migo. Dito siya nakasakay. At saka si Liling, Tuna Hunter. <laughs>
Tuna Hunter.
Nangarga na ako pare.
Oh. Sa katabi migo kay mga ano dito mga tao, veterano.
Tirano, migo na biyag kaon migo.
Veterano sa manghuli ng tuna. Si paring Arar ang malakas ito eh.
Way yelo.
Layo nakita magbirada sa ano ba? Sa vlog ni Marmar, ano?
Sa kay The Hunter.
Yan ang aking ano ay.
Ano to? Birador? <laughs> Birador.
Birador.
Mo na yung maling?
Oh.
Series?
Mamanin duha ka bago.
Kini.
Hindi ka na managan kanang mga
Di ka mo kuwaron?
40 kapit.
Tadi ka na kuha ninyo, mahal mo isda pagdating nyo.
Oh, tag 150.
May nyo ha, amo tag 33 ang kilo.
Este, among tulingan 45.
Na. May pa inyo ha, amo 33. Ano myong?
Ang balita.
Kumusta ang ating mga babae sa Surigao? Ay, mati day.
Ay, wala. Ito dapat ito kamustahin.
Yan?
Oh, yan.
Yan pala ang ano doon?
Yan yung hari doon.
<laughs> Pat, ayo, yan, kapitan nyo.
At ito. Oh, yan, yan.
Babaero pala yan.
Meron yan.
<laughs> Guyoy. Ito yung mga kasama ko dati, migo, si Liling, si Paring RR, Timyong at saka si Hunter. The Hunter Vlog, you know, si Ilmar. Ah! Puha na mag-area rin, oy.
Puspos ata ka ng mga yung kawayan.
Luoy kayo, luoy kayong bangka.
Ano man?
Ang gamaya.
Kuha na oh. Tama raman gamay ra magtao pod. Pare!
Grabe ay ang mga 11 tonelada oy.
Unsi itong lana, tag 33 ang kilo. <laughs> Pambihira. Dako man niya diyo katong
May sobra pa, wala.
Ah, meron yan, wala na, kupit na yan.
Opo. Sabihin mo, pabili ng grasa. Grasa, kay maggrasa na diretso.
Ano ba kinaniyo?
Si Bibi.
6 BB. Suga na mo dagan ay. Isang di pa lang ang ano natin, amigo. Wala pa daw dyan, oh. Ay, wala pa yata. <laughs> Ito yung kapitan, oh. Si Yudani. Ito yung ano nyo, segunda kapitan. <laughs> Makipot yung bangka na amigo kasi galing tayo sa malaki, malaki ay. Pag galing ka sa malaking bangka tapos pumunta ka dito sa maliit, makipot, tingnan. Ayun, oh.
Ano sila?
Nandun sila. Tapos kami ng arga gilo. Ito ang kakipot yung ano, bang. Umana.
Doon ano?
<laughs> Pila ka ba yung kuhayo?
40 ra.
Bariles? Puro bariles?
Nay halo bluepin siyam sa ito mo.
Hawak ko ngariyo ta siyo, Philip Morris man.
Yung mga lagayan nila, oh, dalawang budiga. Malaki. Saka dalawang maliit na fiber. Lo. May kaya matumbay ko ano, balod. Balagbag.
Ay, may tugba ka itong inihanin. Di na kayo mo ana, mo kiling magkaan.
Taas magpalatik no. Yan oh. Nagpalit silang palangoy. Binaguhan nila oh.
Tira mga may atong hangin na.
70. Pero 3 feet ang halon.
Uy. Tinpit.
<laughs> 10 feet. Pila ka bloke imong karga ni?
Wala yung makaya nimo pamukalit sumo.
45 ra.
45 bloke pala to. Sing laki pala to ng bangka ni Rumsil. Rumsil TV. Tatapos na namin mga karga ng hilo at punta tayo dito. Naki-jamming. You know, si Ilmaro. Do, isig pa pangitim do kay na. Hindi ka mailhan sa tagamati.
Ito yung lagis ba? Gabi na kayo.
<laughs> No. Nakabuntis yan. <laughs> Ah, uh, problema nakabuntis basta panagutan. Unsay nabuntis ara ni?
Tagamati daw. Pati
<laughs>
Murag iha, murag eh.
Grabe do, patil daw. <laughs>
Pinatiblawan.
Ah! Sige, bot-bot sa iya tanawa, papa ni mo para sa mong color ba? Para mo mag layo si papa ni mo color. Mamo niya mo color.
Segunda kaya na, segunda.
Ganda daot.
<laughs> Segunda daw. <laughs> Segunda daw.
Don ano?
Pwede pala to anim na series oh.
No, ini ka na no.
No?
Wa naman kay may lutaw ani.
<laughs> Luto dahil.
Ana ang lutaw ani diha oh. Kubo kay nagana eh.
Ay, may mabalik may kilo kiling 200 bloke daw.
Pagkatapos ng hilo mga amigo, tubig naman. Ayan yung tubig namin, no. Isang tangke. Ah, dalawa pala. Jo, bira Jo, kaya naghintay ang pulis sa'yo. May kaso ka daw. Illegal entry. <laughs> Illegal entry.
Kasi gipaabot ang pulis nga. Si Borloloy.
<laughs> Loy! Hintay ka ng pulis. May kaso ka no?
May sundo ka na pala.
May, oh, may pulis.
Wa kabayad pampers ay. <laughs>
<laughs> Kanina pala naghintay ito sa'yo. Pulis.
Maigi ka kami sundo.
<laughs> Kaya ko lang dong. Uy, uy, ako akin yan.
Sing.
Kanya lagayan ha.
Ayan, akin yan.
Ngani, inyo.
Kanya lagayan.
Abot sa kuan magsinubagay.
<laughs> Hala, bunuloy.
Puro boxing na. Iba yung plastic, walang baso. Ito siya. Tatlo man yan.
Birds.
Tatlo pa, tatlo.
Tama ra.
Tatlo yan, tatlo.
Tatlo man yan.
Tatlo yan.
Jo, wala kayong majo. Kailan yung majo. Oh. Uy, wala kayo kalaban na. <laughs> Gago. Ayaw niya. <laughs> Yan, natapos din kami sa tubig at sa yelo. Alright. Yun mga amigo, uwi na kami. At sa inyong lahat, magandang hapon. Until next video. Update tayo sa next video, no. Maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Magandang hapon. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan.